Hmm? Bakit? Anong gusto mo? Ha? Kumain ka na? Kumain ka ba? Ha? Manny? Kumain ka na. Dali. Oh. Dali, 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 dali. Come. Come, come, come. Come, come here. Mm. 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 Ito yung kain ko. Ayaw naman niyang kumain. Mm. Ah. Ano ba video ka? Dali. Dali. Ito, magpa-video ka. Dali.
Services?
Ayan.
Enrico, ano ang sign ng isang tao ay puyat?
Ano ba yan?
Pagod. Parang tinatamad, di ba? Services? Wala, kuya, ano pa? Sign ng isang tao ay puyat.
Ting kiring king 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 kiring king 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 kiring king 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 kiring king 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 kiring king king ah king kiring king king.
Tao puyat. Dahil nagsistress Actually, hindi siya okay. Hindi mabuti para sa katawan natin. Nandyan ba ang walang gana kumain? Wala rin. Alright, Swing Squad.
Mag ano ka dyan?
Ready? Axel, one last chance.
Kikiri chik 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 chik.
Anong sign ng isang tao ay puyat? Galit. Galit! Parang mainit ang ulo. Parang gano'n. Services? Okay. Swing Squad.
Bakit? Gusto mo ba ng gatas? Wala ka namang pagkain. Ayaw mo namang kumain ng bonggang-bongga. Mm. Mm. Kumain ka doon. Kumain ka doon ng bonggang-bongga. Stihak ka. Kumain ka doon, kumain ka doon, kumain ka doon. Hindi. Bakit? Ha? Money? Money? Ayaw mo kumain?